Bayani ng Bukid, isinulat ni Alejandrino Q. Perez. Magandang araw! Ngayon ay babasa tayo ng tulang lirikong pastoral na mula sa Pilipinas. Handa na ba kayo? Tara! Bayani ng Bukid. Ako'y magsasakang bayani ng bukid, sandatay araro, matapang sa init. Hindi natatakot kahit na sa lamig, sa buong maghapong gumagawang pilit. Ang kaibigan ko ay si Kalakian, laging nakahanda maging araw-araw sa pag-aararo at sa paglilinang upang maihanda ang lupang mayaman. Ang haring araw di pa sumisikat, ako'y pupunta na sa napakalawak na aking bukiring laging nasa hagap at tanging pag-asa ng taong masipag. Sa aking lupain doon nagmumula lahat ng pagkain nitong aking bansa. Ang lahat ng tao, mayaman o dukha, sila'y umaasa sa pawis ko't gawa. Sa aking paggawa, ang tangi kong hangad, ang ani dumami na para sa lahat. Kapag ang balanay may pagkaing tiyak, umaasa akong puso'y magagalak. At pagmasdan ninyo ang aking bakuran, inyong makikita ang mga halaman. Dito nagmumula masarap na gulay, paunang pampalakas sa ating katawan. Sa aming paligid namamalas pa rin ang alagang hayop katulad ng kambing, baboy, manok, patoy, alay ay pagkain, nagdudulot lakas sa sariling atin. Ako'y gumagawa sa bawat panahon, nasa aking puso ang taos na layon. Nasa bawat tao ako'y makatulong at nang maiwasan ang pagkakagutom. Ako'y magsasakang bayani ng bukid, sandatay araro matapang sa init. Hindi natatakot kahit nasa lamig, sa buong maghapong gumagawang pilit. Ngayon ay dumako tayo sa pagbasa ng mga maaaring maging kahulugan ng mga saknong sa tula.
Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!